Nay, si Ate Jackie po, inaaway po ako. Sabi niya po, siya lang daw po yung bibilihan niyo ng laruan, di po ako.
O Rosalie, Jackie, kayo nang bahala dito. Papasok muna ako sa trabaho ah. Yung kapatid nyo, alagaan nyo, pakainin nyo. Mamaya, asikasuhin mo yung pagkain nyo, sabay-sabay na kayong kumain ng tanghalian.
Sige po, Nay. Aalagaan po namin si Kylie.
O sige na, papasok na ako.
Nay, saglit lang po. Yung pinapabili ko po sa inyo laruan, sana po mabili nyo.
O sige, mamaya pag uwi ko galing trabaho, bibilang ko kayo ng laruan.
Sige po, Nay.
Ate Jackie, ba't nagpapabili ka pa kay nanay ng laruan? Diba ang tanda-tanda mo na dapat ako lang yung binibilhan ni nanay, di ikaw?
Anong matanda? Bakit? Gusto mo ikaw lang binibili nanay ng laruan?
Talaga, ako yung bunso, dapat ako lang yung binibilhan ni nanay ng laruan.
O bakit? Nag-aaway ba kayong dalawa? Ate, si Kylie kasi. Nagpapabili lang ako nanay ng laruan. Ayaw niya pa ako pabilin. Gusto niya siya lang bilhan ng nanay.
Talaga, ako lang bibilhan ni nanay kasi ako yung bunso. Ate Jackie, pag uwi ni nanay, susumbong kita, sasabihin ko, inaaway mo ako. Mamaya lagot ka kay nanay. Ano na? Medyo na si nanay, magsusumbong ako. Sasabihin ko na inaway ako ni Ate Jackie. Nay, nay!
O Kylie, anak, bakit?
Nay, si Ate Jackie po, inaaway po ako. Sabi niya po, siya lang daw po yung bibilihan niyo ng laruan, di po ako.
Ano sinabi ng Ate Jackie mo? Asan na ba yung Ate Jackie mo? O sige, sa'yo na tong laruan na binili ko para sa kanya. Sa susunod ko na lang siya bibilan.
Nay, maraming salamat po dito sa laruan, ha.
O sige na, Kylie, padaanin mo na ako. O ikaw, Rosalie, nakapagluto ka na ba?
Opo, Nay. Nakapagluto na po ako.
O sige na, magpapalit muna ako ng damit para makakain na tayo.
Sige po. Kylie, bumili nga pala ako ng merienda. Tag-isa kayo ni Jackie. Total, nagmerienda na ako. Mamaya pala pagkagising ni Jackie, ibigay mo to. Kylie, nga pala, bibili nga pala ako sa baba ng mauulam natin mamaya. Para pagdating ni nanay, kakain na lang tayo.
Sige po, ate, mag-ingat po kayo.
O sige.
Ang sarap talaga nito. Ubusin ko na to lahat, hindi ko titira si Ate Jackie.
Naku, hapon na. Nagugutom pati ako. Ate, ate, nasaan na po yung merenda ko?
Andun kay Kylie, kunin mo. Kag-isa kayo doon, dalawa yung binili ko.
Sige po ate, pupuntahan ko po si Kylie. Kylie, nandiyan ba yung merenda ko? Kukunin ko na para magmerenda na ako.
Ate, wala nang biskwit mo. Kinain ko na lahat kasi nagugutom pa ako eh.
Ano, pati merenda ko, kinain mo? Paano yan? Nagugutom na ako.
Ano, nagugutom ka? Bahala ka sa buhay mo. Anong magagawa ko? Ubos na.
Kylie, bahala ka dyan. Susubo ko tayo ate.
Jackie, huwag ka na magsumbong. Narinig ko na lahat ng sinabi ni Kylie. Kylie, ba't mo naman yung inubos yung pagkain ni Ate Jackie mo? Paano na yan? Wala na akong pera. Pambigay kay Ate Jackie mo. Nagugutom pa naman siya. Ba't mo kasi inubos kasi yung pagkain niya?
Ate, ubos na. Ano pang magagawa ko? Susubo ko kayo kay nanay pag uwi. Diyan na nga kayong dalawa. Lagot kayo kay nanay.
Oh, Kylie, anak, anong ginagawa mo dyan?
Nay! Nay, alam niyo ba, si Ate Jackie po, pati si Ate Rosalie, inaaway po ako lagi pag wala po kayo.
Kylie, anak, totoo ba lahat ng mga sinasabi mo? Kylie, alam mo naman na ayoko nagsisinungaling na bata. Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin na inaaway ka pala ng mga kapatid mo? Asa na yan ang mapagsabihan? Rosalie, Jackie! Asa na kayo? Jackie, Rosalie, lumabas nga kayo sandali dyan. Kakausapin ko kayong dalawa.
Bakit po, Nay? Andyan na po pala kayo.
Jackie, Rosalie, may sinabi sa akin tong kapatid niyo si Kylie. Kakausapin ko nga kayong dalawa. Maupo kayo saglit doon.
Sige po, Nay.
Nay, ano po yung sasabihin mo sa amin?
Rosalie, totoo ba yung sinasabi ng kapatid niyong si Kylie na inaaway niyo siya pag wala ako? Dapat nga inaalagaan niyo ang kapatid niyong yan dahil maliit pa yan. Dapat hindi niyo yan inaaway. At nung nakaraan nga pala, Jackie, nagsumbong sa akin tong kapatid mo si Kylie. Inaway mo raw siya. Kaya yung laruan na binili ko na para sa'yo, binigay ko na lang sa kanya kasi inaway mo siya eh. Kaya kayo, Rosalie, Jackie, huwag niyong aawayin tong kapatid niyo. Kasi bata pa to eh, maliit pa to eh.
Nay, tungkol sa laruan, hindi ko po siya inaway. Baka po nagsumbong po sa inyo ng mali. Kasi si Kylie, ayaw nila ako pabilan sa inyo ng laruan. Kasi siya daw yung bunso. Siya lang daw yung bibilan mo ng laruan.
Nay, kung nagsumbong naman po sa inyo po si Kylie po, di po namin siya inaway. Nagsisinungaling lang po siya. Kasi po, Nay, nung nakaraan nga po eh, nung binili ko po sila po dalawa po ng merienda, inubos lang po ni Kylie, yung merienda po ni Jackie. Di ko lang po sinumbong po sa inyo para po hindi po siya mapagalitan.
Kylie, totoo ba lahat ng sinabi ng mga kapatid mo na ikaw ang nagsisinungaling at gusto mo lang silang mapagalitan ko?
Nay, totoo po yun. Di po nila ako inaaway. Gusto ko po kasi mapagalitan mo po sila. Kaya po ako nagsinungaling sa inyo, Nay.
At bakit naman gusto mong mapagalitan ng dalawa mong kapatid?
Nay, nag-sell po kasi ako yung bibilhan mo si Ate Jackie ng laruan. Tapos ako hindi.
Ganun ba, Kylie, anak? Huwag kang magseselo sa mga kapatid mo kasi pantay-pantay naman ang tingin ko sa inyo. Di ba nung nakaraan, ikaw yung binilang ko ng laruan? Kaya naman gusto kong bilan ng laruan si Ate Jackie mo naman. Eh kaso nga nagsumbong ka ng mali, kaya sa'yo naman napunta yung laruan na binili ko. Kaya sa susunod anak, wag na wag mo nang uulitin yun ha. O sige na Kylie, humingi ka na ng sorry sa mga kapatid mo.
Ate Rosalie, sorry, sana mapatawad mo na ako.
Oo, mapapatawad kita.
Pati Ate Jackie, sana mapatawad mo na din ako.
Basta, wag mo na ulitin ha.
Oo naman, di ko na ulitin yon. Nay, sorry din po. Sana mapatawad mo din po ako.
Oo naman anak, basta wag na wag mo nang uulitin sa mga ate mo yun ha.
Mga ate, pwede ba tayo magyakapan?
Oo naman.